Yo, kamusta kayo mga dre? Magandang hapon at naway nasa mabuti kayong kalagayan. At ito po muli ang inyong lingkod. Um, ngayong araw mga dre, kakaiba lang tong ating pag-uusapan, no? Kasi medyo napakarami na kasi akong nakikita regarding dito sa usaping Pilipi-, uh, politika dito sa Pilipinas na napakarami sa mga vloggers na hati ang kani-kanilang mga opinyon. Uh, merong pumapanig doon sa side ni dating Pangulong Duterte at meron ding maraming pumapanig sa side ni Pangulong uh, P B B M. So ito mga dre, uh, magbibigay lang ako ng sarili kong insights, no, sa usapin na ito. Dahil uh, para sa akin kasi is hindi na importante kung sino yung kakampihan mo at kung sino yung hindi. Okay? Ang sa akin lang mga dre, eh, sa kung saan, kung sino yung namumuno sa atin ngayon, eh, kung nasa kaayusan naman, yun ang ating sundin. Huwag nating tingnan kung ano yung mali at lalong huwag nating uh, tingnan yung tama nung nakaraan or yung comparable kumbaga. Kasi masyado na tayong uh, magulo dahil meron tayong ganitong klase ng idea, tinitingnan natin yung mali ng nakaraan at tinitingnan natin yung tama nitong kasalukuyan. So, lagi tayong nagkakaroon ng clash. Again, hindi ko sinasabi na uh, huwag niyong gawin yan. So, ang sa akin lang naman, eh, gusto ko ng pagkakaisa sana. Sana, which is yun naman ang malabong-malabong mangyari sa panahon natin ngayon. Dahil kadalasan nga, eh, meron talaga tayong, kumbaga, ina-idolize o meron tayong kinakampihan at pinapanigan. And uh, natural naman din yun sa isang tao na kung hindi talaga malawak ang pangunawa mo, eh magkakaroon talaga kayo ng bangayan. Okay? Uh, kahit sino man, eh, laging ganyan. Pero kung uh, meron kasi tayo ng malawak na pangunawa, mga dre, eh, kung ano yung mga tama, yun na lang yung tingnan natin, okay? Kasi kahit ano namang mangyari, eh, hindi naman na mailalagay pa sa pwesto yung mga na wala na. Kumbaga, si dating Pangulong uh, Duterte, eh, hindi na yan pwedeng bumalik pa ngayon dahil uh, si P B B M yung uh, nak- nakaupo. Okay? Uh, sana na-gets nyo ako mga dre. And um, nagkakaroon kasi ng division lalo yung mga tao, eh dahil din sa yun nga, yung pagkakampi-kampihan kumbaga.
And kahit kailan hindi magiging maayos ang Pilipinas kung ganito yung pag-iisip ng bawat isa sa atin. And again, inuulit ko mga dre na hindi ko uh, hinihikayat ang lahat, okay, na ganun ang mindset na itanim nyo sa mga isip nyo dahil hindi ko hawak yan. Sa inyo yan. Ang sa akin lang ay nagbabaka sakali. Kasi yun lang naman ang, ang uh, kailangan eh. Yung pagkakaisa. Sa kahit na anumang bagay, mga dre, pagkakaisa yung kasagutan dyan para hindi magiging, nagiging magulo o hindi maging magulo. Kasi mas lalo pang paguguluhin natin yung bansa natin na magulo na nga kung uh, ganyan ang uh, isip na tumatakbo sa atin. So, uh, yun mga dre, ito ay eh, personal lang naman na opinion. Eh kung sa inyo, eh yan ang tingin nyo, well, nire-respeto ko yan lahat. Pero sa akin lang, eh yun ang pananaw ko. Okay? Na kung magbabase tayo sa nakikita natin na mali ng isa, eh ihikayat pa tayo ng ibang tao na kampihan tayo sa pag-iisip na meron tayo, eh wala talaga mangyayari mga dre. Okay? Uh, kumbaga kasi, ano eh, um, tawag dito, kumbaga sa walis tam, tingting, yan, sa walis tingting, mahirap na magwalis na dalawa o tatlong piraso lang ang meron ka. Kailangan yan madamihan para maalis talaga yung kalat, di ba? Yan yung best example eh. Okay? And uh, sa nangyayari ngayon, na uh, madalas nagkakaroon ng kanya-kanya eh. Kumbaga grupo-grupo tayo na kung sino man yung pwede nating kampihan. Di ba? Nakikita naman natin yan eh sa lahat ng vloggers, may kanya-kanya silang uh, followers. Merong mga vloggers ng uh, D D S, merong vloggers si P B B M. Eh medyo mahirap talagang gumitna kung ang pag-iisip mo eh lagi kang may naninilip ng uh, mali ng isang tao. Okay? So, uh, ganun lang mga dre. Naway um, na-gets nyo ang aking simpleng uh, hinaing. At sa akin lang naman eh, gusto ko ng kaayusan. Kasi hindi talaga, sa tingin ko talaga mga dre, hindi maaayos ang ating bansa kung lahat tayo eh ganun ng klase ng pag-iisip na tumatakbo, no? So, ganun lang. Uh, kung meron man, sana, sana, kung meron mang nakakanood nito na umaabot sa itong uh, punto ng uh, oras na to or minuto, no, na sana mga dre, uh, iwasan natin yung ganong klase ng kaisipan na masyadong uh, one-sided. Okay? Tingnan natin yung tama ng nagawa nung nakaraan at ganun din sa kasalukuyan. Dahil wala namang perpektong na nabubuhay sa mundo na to or kahit sino pang leader yan, walang perpekto dyan. Uh, suportahan na lang natin kung ano yung kanilang mga ginagawang tama at uh, doon natin punahin kung ano yung kanilang ginagawang mali. And uh, hindi kailangan na, alam mo yun, i-pinpoint mo pa yung mali. Okay? Hindi mo na kailangan pang i-pinpoint yan kung ano man yan. Kundi sumuporta na lang tayo sa abot ng ating makakaya. And muli mga dre, mag-iingat kayo dahil sa sama ng panahon. And uh, God bless sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong panonood.